Pero ito kasi ang ating mga samahan na iba, parang ang tingin sa kapangyarihan dapat angas eh. Kaya tuwang-tuwa kay Pangulong Duterte, tuwang-tuwa sa anak niyang si Sara at maangas, tuwang-tuwa kay Raffy Tulfo kasi maangas, di ba? Angas ang inuuna.
May nagsalita na nga guys, no, kung sino po yung tunay na weak leader ng Pilipinas sa presidente. Kaya po yung isang professor na ito or columnist nito guys, matapang po na sinabi kung sino talaga yung weak leader ng Pilipinas. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito kung paano niya po ito sinabi. Tara, let's go!
Si Pangulo Marcos pa, hindi nagagalit, hindi maangas, hindi nagmumura. Pero tingnan mo na lang sa West Philippine Sea, ang resulta. Very symbolic yun. Hindi siya nangako na sasakay siya ng jet ski para pumunta sa West Philippine Sea. Pero, anong ginawa? Inorderan, inutusan. Ang nangyari pala nito, nung una pa man na pinasinagan si military grade laser ng China ang puwersa natin, ang Coast Guard natin. Hindi ba nangyari yon? Yung pala, sabi ni Lucas Bersamin, pinatawag pala ni BBM noon ang ambassador ng China at pinagalitan. Hindi natin alam yun, di yun nabalita. Pero hindi yun pa nangyari. Hindi ko alam kung ano ginawa ni Pangulong Duterte yan noon. Ito pa, talagang mariin niyang ini-insist at saka talagang alaw niya ang Amerika. Binalik, pinatingkad niya uli ang koneksyon natin sa Amerika. Personal lang ang pag-uusapan, dapat sumama ang loob ni Pangulong Marcos sa Amerika dahil ang Amerika ay tumulong, quote-unquote, sa pagpapaalis sa kanyang ama. Dahil ang iniisip ay interes ng bayan, kailangan tayong makipagtulungan sa meron na tayong tratado ng ating Mutual Defense Treaty. Pinupupo nito mga maka-China. Yan ang punto ko dito. Marami akong criticism kay Pangulong Marcos sa totoo lang. Alam niyo naman yan. Pero pag tama ang ginagawa, dinidepensahan ko. Yung Maharlika Investment Fund, maraming bumatikos sa kanya yan, dinipensa ko yan. Itong sa West Philippine Sea, isa to sa mga bagay-bagay na talagang saludo ako sa kanya. Kasi dapat gano'n naman tayo eh. Kapag tama ang ginagawa, purihin. Kapag mali, sitahin. Bahagi tayo ng problema pag ganyan eh. Naman perpektong presidente, hindi lahat tama ginagawa niya, pero hindi naman lahat mali ang ginagawa niya. Para ma-encourage lalo ang presidente na gawin ang tama, kailangan purihin natin siya pag tama ang ginagawa. Pero pag mali naman, para maiwasan yun, sitahin natin, banatan natin kapag mali, para hindi na ulitin. Pumapalakpak. Kasi parang ito yung presidente na kung tawagin ay duwag, kung tawagin mahinang klase. In fact, Duterte even called him during the election indirectly as a weak. Di ba, hindi naman yung ngingalanan, pero alam mo naman siya yung tinutukoy. In terms of in relation to China, sa atin ang isang leader sumisigaw, ang isang leader nagmumura, ang isang leader bossy. Pero hindi nyo ba alam sa amin sa political science, kapangyarihang nakabase lang sa pananakot at puwersa Ay mahina ng klase ng kapangyarihan. Kapag ang isang tao sumusunod lang sa'yo dahil takot sa'yo, pag nagsimula na yung hindi matakot sa'yo, matakot ka na. Ang mas malalim na kapangyarihan, yung kapangyarihang tahimik, hindi maingay. Marinig lang ang pangalan mo, sumusunod na. In fact, kusa na sumusunod. Pero ito kasi ang ating mga samahan na iba, parang ang tingin sa kapangyarihan, dapat angas eh. Kaya tuwang-tuwa kay Pangulong Duterte, tuwang-tuwa sa anak niyang si Sara at maangas, tuwang-tuwa kay Raffy Tulfo kasi maangas, di ba? Yung angas ang inuuna. Sa akin, ang leader should be wiser, should be temperate and moderate.
Kayo guys, ano po yung masasabi mo sa itong columnist na ito kung sinabi niya kung sino tong tunay na weak leader ng Pilipinas? Kung nagustuhan mo yung video na ito guys, please like lang po. Sa hindi pa nakasubscribe guys, please subscribe my YouTube channel guys para notify po kayo sa mga bagong upload natin. Maraming salamat po guys. Thank you.